Pinangunahan naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagbubukas ng Cavitex C five Link, Sucat Interchange at iba pang aktibidad ngayong araw. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Arawan ang sahod ni Marvin sa pagde-deliver ng construction materials mula sa iba't ibang parte ng Cavite papunta sa Maynila at pabalik. Kaya napapakamot ulo na lang siya sa tuwing naiipit sa traffic dahil bawas ang kita.
Yung deliver namin to, apat na bagsak. Iba-iba yung roto namin. Pag natatraffic, minsan ginagabi kami. O, per biyahe pa naman kami. Minsan kasi, aalis kami ng madaling araw. Ganon din, marami kasing truck eh. Pag na, lalo na pag ano yung truck ban, yun ang sasahurin mo.
Kaya para mas mapabilis na ang biyahe ng mga motorista gaya ni Marvin mula at galing sa southern part ng Metro Manila at ilan pang kalapit lugar, pinasinayaan ng Cavitex C five Link Sucat Interchange sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ayon sa Pangulo, ikokonekta nito ang mga pangunahing lansangan sa Sucat patungo sa Cavitex, dahilan para sa mas mabilis na biyahe ng mga motorista at produkto.
With this interchange, motorists will now be able to travel smoothly, safely, and conveniently from Cavitex R one to Sucat, Parañaque within just five minutes. It is a dramatic improvement from the usual one-hour travel time via existing public roads from Kawit, Cavite.
Ayon sa Pangulo, tinatayang nasa mahigit dalawampung libong mga motorista ang makikinabang sa naturang expressway.
Before you know it, that twenty-three thousand um, uh, motorists that uh, we are estimating for now, that will fill up very quickly as soon as they see the advantages of uh, traveling on this, uh, really what is the bypass and circular route around the, the city.
At para mas mapakinabangan pa ang naturang expressway ay bubuksan na ito sa publiko ngayong araw. Sinabi ng Pangulo na inirekomenda ng Philippine Reclamation Authority o P R A na siyang operator ng Cavitex na suspindihin sa loob ng tatlumpung araw ang koleksyon ng toll fees para sa lahat ng uri ng sasakyan na dadaan sa Manila-Cavite Toll Expressway sa Taguig, Parañaque, Las Piñas, Bacoor at Kawit.
We welcome this call and thank the P R A for its initiative to help mitigate the impact of rising fuel costs to our motorists. I now count, I now count on our Toll Regulatory Board to ensure the immediate implementation for the benefit of the riding and the, transp- the transport public.
Pinangunahan din ng Pangulo ang groundbreaking at capsule laying para naman sa pagtatayo ng Segment three B ng Cavitex C five Link Expressway. May haba itong dalawang kilometro na magkokonekta sa Cavitex Parañaque at C five Road sa Taguig. Target na matapos ang konstruksyon nito sa susunod na taon.
That is a good thing because that means that the traffic that is going from Uh, the different parts of the country, uh, through up, up north, through uh, down south, through Man- and no longer through Manila, will immediately in, will immediately enjoy all those benefits of a much easier, much faster, and much simpler. Uh, and we don't need to worry that much about traffic as we are uh, having to do now.
Samantala, pinangunahan din ni Pangulong Marcos Junior ang groundbreaking ceremony ng Cavitex Calax Link Segment four. Ito ay may habang one point three kilometers at two-lane expressway na nagsisimula sa Tirona Highway kung saan aabot sa dalawampu't dalawang libong sasakyan ang makikinabang araw-araw. Tinatayang aabot sa two point two billion pesos ang pondo na inilaan sa proyekto na target matapos sa August twenty twenty-five. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.